Oh, daming laman. Dami. <laughs> Oh, daming laman oh.
Dami.
Lalaki oh. Aray ko. Okay, magandang itanim dito.
Hello guys, ito nga pala ang bakanting lote namin na hindi napapakinabangan. Matagal ko na to gustong linisin kaya lang hindi ko talaga magawa dahil sa dami ng priority natin sa buhay. At dahil tag-ulan na naman, ang plano ko dito ay magtanim ng iba't ibang gulay para naman hindi puro ipil-ipil ang nakikinabang. Ito nga palang mga kawayan na to ay gagawin nating kubo para naman meron tayong pahingahan. Okay mga best, simulan na natin maglinis. Tignan nyo naman, napakadumi at napakakalat at kung ano-anong mga nakatubo dito sa bakanting lote namin. Nung tinitignan ko to, hindi ko masimulan kasi feeling ko hindi ko to matatapos sa dami ng kalat eh. Tapos naghanap ako ng mga kabataan naglalaro sa ating computer shop. So ito nga sila, tumutulong sa paglilinis ko ngayon. Hindi ko kasi ito kaya mag-isa. Siguro kung ako mag-isa maglilinis to, aabutin ako ng siyam-siyam dito. Tapos absent na naman ako bukas. Ito nga pala guys, meron tayong nakitang kamuting kahoy dito. So tignan natin kung merong laman.
Punuin natin to. Ang laki na to. Ah, maliit na pala. Oh. Pabunutin natin dito. Oh. <laughs> Ay, naputol yung isa.
Laki.
Naputol. Nawala. Laki oh. Hmm. Ito naputol. Laki mo dyan. Oh, laki. Laki oh. Meron pa dito. Ayan pa. Nako, hirap bunutin. Puputol. Uy! Ito ang laman. Nawala. Ayun!
Ayun.
Ang laki, naputol. <laughs> Kasi kaputol. Wala na. Ito malaki oh. Oh, daming laman. <laughs>
Dami.
Oh, daming laman oh.
Dami.
Lalaki oh. <laughs> Ah, saan ba rito?
Ayun isa.
Sa bakuran lang, oh. Oh, di ba? Ayos. Tanggal na lahat ng mga ipil-ipil. Konti na lang, pwede na itong tamnan ng mga gulay. Oh. Oh. <laughs> Kamuting kahoy, ang dami, oh. Kamuting kahoy sa bakuran. Kusa lang tumubo. <laughs> So ayan, wala na yung mga ipil-ipil na sobrang dami kusang tumubo. Susunod naman namin gawin, aalisin namin itong mga kalat na to ng mga kahoy na nabulok. Para itong area na to, pwede nang taniman ng mga gulay, kamote, okra, o kung ano-ano pa.
Wow.
So, sayang itong bakanting lote na to eh. Tinutubuan lang ng kung ano-ano. O diba? May kawayan kami rito. Yan, gagawin natin kubo yan. Pahingahan. Grabe, tingnan mo, oh, napakainit. Ito yung tuyo na yung dahon, ano? Ay, ito yung tuyo na yung kahoy. Makunat na, ano? Yung iba malutong. So, ayun na, konti na lang. Oh, konti na lang. Ice cream muna. Mm. <laughs>
Kanina, dalawa lang.
Daming basura, ayun, oh. Oh. Dami naming nahakot. O, yung ibang kahoy, pinamigay na namin sa kapitbahay. Konti na lang, matataniman na yan. Isa, nagtatapon na, oh. Oh. <laughs> Shout out ka sa mga batang pulo. Oh. <laughs> Pagod. Napakinabangan pa yung mga pinaglagyan ng semento, oh. Nagpagawa kami ng bakod. Ayan, lalagyan natin ng mga basura. Konti na lang. Naitapon na ibang basurahan. Oh. Ayos. Hindi nyo na dastay, sama nyo na rin yung mga ano. Diyan ka lang, baby. Ma maputik dito, baby. Diyan ka lang. Aray ko. Aray ko. Yeah, tubo pa to na malaki.
Ay, puta. Oh, bunot. Ah! Ay, sako. Ah. Ah. Pagod. Malinis na. Okay na magandang itanim dito. Okra. Talong.
Sitaw, talong.
No? Talong, no? Tapos okra. Dito. Tapos ano, ah, kamoting kahoy. Oh, yan. Medyo maluwang-luwang yung taniman namin. Yan yung bakanting lote na hindi mapakinabangan dahil sa dami ng, ng tumutubong kung ano-ano ginawa ng basurahan. Yan, malinis na siya ngayon. Okay na. Uy, sagip na sagip.
Okay na. Okay na guys, tapos na.
Yan. Next week, tataniman naman namin to.